Kumain ka muna bago mo pakainin yung anak. Sabi niya sa akin, hindi pa unahin mo yung anak mo. Sabi ko, hindi dapat ikaw ang mauuna. Kahit yung yaya namin, sinasabi ko sa mga yaya ng mga anak ko, ate, ikaw muna kumain bago mo pakainin yung mga bata. Kasi pag gutom ka, tapos magmimilit ka ng mga batang kumain, mapufrustrate ka, mapapalo mo, mapapagalitan mo pa.
Oo.
Eh kung busog ka na, kahit maghabol-habol ka dyan, okay ka lang, di ba?
Then,
Hindi yung ikaw, it's the same as life. Hindi pwedeng yung energy mo, drain na drain, tapos pupunta ka sa batang napakataas ng energy.
correct.
Di ba? Napakataas ng energy nila. Tapos ikaw parang kinakaladkad ka nila na parang, umupo ka na, umupo ka na, tama na.
Mahawa, mahawa pa sila.
Pinipilit mo silang tumama na. Eh, yan nga yung energy nila eh. Di ba? So we really have to protect our energy kasi nga, yung mga anak natin, high level yung mga energy, tapos tayo drain na drain. Tapos magtataka tayo, bakit, bakit, bakit hindi ako mabuting ina? Hindi naman hindi ka mabuting ina. Mabuting ina ka.
Hindi mo na protektahan yung energy.
Hindi ako lang naprotektahan.
Nung inaalagaan mo yung anak mo.
<laughs> Oo.
Oh, ang ganda nun ah.
Oo, diba? Kaya sabi ko, lagi kami nag, lagi kong in-example yan sa mga kapatid ko, especially pag may mga anak na, natutunan ko lang din along the way. Yung mga bata, sasabihin naman nila pag gutom sila eh. Kung hindi pa sila gutom, mauna ka nang kumain.
Kasi sabi nga ng pedya ko, parang frustrated lang ako. Tapos, ayaw na kumain ng anak mo. Okay lang yan, gutumin mo lang yan, kakain at kakain yan.
<laughs> Oo, yung mga pet.
Di ba ganun sila ka, hindi mo na dapat open up ng ganun.
Oo.
Words.